Sa kuha ng C C T V na ito, makikita ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo na binabaybay ang kahabaan ng Barangay thirty-seven sa Pasay City bandang alas singko trenta ng hapon kahapon. Maya-maya pa ay huminto ang motorsiklo, bumaba ang angkas nito sa tapat ng pinto ng barangay hall, bumunot ng baril sa bag at saka pinagbabaril ng malapitan ang isang babae. Humandusay ang biktima na tinamaan ng bala ng baril sa batok na tumagos sa kanyang leeg. Kinilala ang biktima na si Lina Camacho, limampu't walong taong gulang at labing tatlong taon ng treasurer o ingat yaman ng barangay. Napag-alaman ding si Camacho ay bagong halal na kagawad nito lamang nagdaang barangay at sangguniang kabataan elections.
Nakareceive ng tawag yung aming opisina sa C C P Complex tungkol sa isang uh, shooting incident. Sa res-, pagresponde, uh, agad hinabol yung mga suspect. Uh, fortunately, uh, nakuha naman dahil naaksidente yung, uh, nabangga siya eh, sa, sa pagmamadali ng ano, habang hinahabol ng mga tropa. Binaril, tagos dun sa glass door eh. So hindi na sila pumasok. Tagos sa, sa glass door, pinaputokan siya ng dalawang beses. Pero according sa ating SOCO, isa lang yung tumama.
Naisugod pa sa ospital ang biktima na sinubukan pang i-revive pero binawian din ng buhay kalaunan. Ayon sa mga pulis, nakatanggap na umano ng banta ang biktima bago pa man ito tumakbo bilang opisyal ng barangay. Iba't ibang anggulo rin ang tinitingnan ng pulisya sa pamamaslang.
Isa sa mga uh, anggulo na tinitignan is yung sa politika dahil bago siyang elected na barangay kagawad nung Barangay thirty-seven. Uh, isa din sa nabanggit, posibleng anggulo din yung sa mga pautang o sa mga sa negosyo.
Nakilala naman ang isa sa mga sospek na si Vladimir Catubay, dalawamput pitong taong gulang na residente rin ng Pasay City. Pero nang tanungin si Catubay hinggil sa nagawang krimen,
Wala po, no comment po, no comment. Sa pamilya po. Hindi po sa pamilya, pasensya po. Sa nangyari. Oo. Ayun po, humingi po talaga ako ng pasensya.
narecover sa sospek ang motor na ginamit sa krimen, helmet at mga personal na gamit. Bien Manalo para sa Bayan.